Dahil sa nararanasang mainit na panahon, nilimitahan ang oras sa gitna ng kalsada ng mga traffic enforcers sa Lipa City. Samantala, ang heat index sa mga susunod na linggo, posibleng bumaba na ayon sa PAGASA. Alamin yan sa report ni Denise Abante.
Labing siyam na taon na raw traffic enforcer ang kuwarenta y tres anyos na si Benedict sa lungsod ng Lipa. Bilang enforcer, may pagkakataong ulan at ngayon matinding sikat ng araw ang kanilang kalaban sa gitna ng kalsada, matiyak lang ang kaayusan sa daloy ng trapiko sa mga lansangan. Ngayong nakararanas ng matinding init ng panahon, limitado na lang daw ang kanilang pagbibilad sa araw.
Alaga po kami ng tubig kasi po yung presyon, yung baka tumaas ang B P. Kaya lagi po kami na ng tubig. Tapos pagka medyo ano, yung luwag naman ng kalsada, nakakasilong naman.
Abril nang ianunsyo ng alkalde ang adjusted hours o oras na maaaring tumabi mula sa gitna ng kalsada ang mga traffic enforcers na kaagad namang ipinatupad ng S I P O S. Simula alas diyes ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon, maaaring kumanlong sa malilom na lugar ang mga enforcer.
Pinatatabi po sila from ten A M to four P M pa nga po yun yung ginawa namin. Nandun lang po sila sa tabi, sa shade, tsaka lang po sila gigitna in case na heavy traffic, then, uh, may accident po. Naiwas din po tayo sa anything na, mag, na makakasama sa kalusugan ng ating mga enforcers.
Sabi ng PAGASA, posible raw na hindi na tumaas pa ang heat index o nararamdamang init ngayong Mayo. Ngunit hindi pa rin daw dapat magpakakampante ang mga residente.
Sa ngayon po, sa nabanggit po ng mga climatologists po natin na possible po hindi na mabibit po yung mga highest temperature na na-record nitong mga nakaraan. Possible na po na medyo mababa po yung mga temperatura na mararanasan po natin sa mga susunod na linggo.
Kaya ang enforcer na si Nolly, sombrero, shades, mask at arm sleeve ang panangga sa init ng panahon habang nagmamando ng daloy ng trapiko. Malaking tulong daw para sa kanya ang ipinatupad na adjusted hours.
Ma malaki pong tulong po dahil po, ah, sa sobrang init po ay kailangan po talagang sumilong, sobrang init sa'min na kailangan talagang uminom ng maraming tubig. Minsan po, eh, kapagka sobrang traffic talaga, eh, kailangan, eh, hindi na pinababayaan.
Minom ng maraming tubig, then necessary protection po, yung mga sombrero na pinamimigay po namin sa kanila, then the arm sleeves na bigay po ng, ng ating butihing mayor na isuot po para lang din po maibsan din yung babad nila sa init.
Kasama si J R Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.